Patuloy ang pag-abot ng COMELEC sa mga malalayong lugar para sa voters registration. At ngayong araw, sa isang kampo ng MILF sa Sultan Kudarat, nagpunta ang poll body. Si Luisa Erispe sa Sentro ng Balita live.
Angelique, ilang buwan pa bago matapos ang registration para sa 2025 national at local elections. Pero ang Commission on Elections, sinisiguro na lahat ng Pilipino ay makakaboto. Katunayan dito mismo sa loob ng kampo ng Moro Islamic Liberation Front o MILF ay nagsasagawa ngayon ng COMELEC ng Special Registration o Register Anywhere Program. Pasado alas 8 ng umaga mula sa North Cotabato, maagang bumiyahe ang COMELEC Maguindanao papunta ng Camp Darapanan sa Sultan Kudarat. Mula Cotabato City, nasa higit kumulang 30 minuto ang biyahe papunta sa kampo. Bago naman makarating sa kampo, tatlong checkpoint ang kailangan daanan. At kapag nakapasok na sa loob, isang masiglang komunidad ng MILF ang sumalubong sa COMELEC. Kitang-kita ang init ng kagustuhan ng mga Moro na makapagparehistro dahil sa loob at labas ng registration, mahaba ang pila ng mga magpaparehistro. Si Abdul Rahman, 48 years old, pero unang beses lang makakaboto. Dati kasi nagparehistro pero hindi siya nakaboto, kaya ngayon niya tsinaga ang pila, makaboto lang.
Importante po, ma'am, kasi para may publish din yung pangalan natin sa government. Ganun. Para po sa akin, para sa kapayapaan po at sa katahimikan ng bansa natin. Importante po yun. Para walang sagabal sa buhay ba. At kung may balak kang magnegosyo, kung wala kang kinatatakutan.
Ayon naman sa COMELEC, masigasig din ang mga kapatid nating Moro na makaboto sa darating na eleksyon. Kasabay kasi ng 2025 election sa BARMM ay ang pagkakaroon din ng parliamentary elections na boboto sila ng kanilang assemblymen at punong ministro. Ito ay naaayon sa ilalim ng Bangsamoro Organic Law. Sa ngayon, nasa 2.5 million ang botante sa buong BARMM. Pero inaasahang madaragdagan pa ito dahil nga marami ang tumatangkilik ng Register Anywhere program, lalo na dito sa Maguindanao. Angelique, pagkatapos naman dito sa Camp Darapanan na ay may isa pang kampo na pupuntahan ng COMELEC at kasama din dyan, nandito rin ngayon si Secretary Carlito Galvez o ang OPAPP o ang advisor para sa peace and order ng bansa dahil pupunta nga doon sa kabilang kampo para magkaroon din ng Register Anywhere program doon. Sa ngayon ay nasa loob na o nakarating na dito si Chairman George Erwin Garcia, ang chairman ng COMELEC, at ito nga ay makasaysayan dahil ito ang unang beses Na ang chairman mismo ng COMELEC ang nagsimula ng Register Anywhere program sa loob ng kampo ng MILF. Angelique, kung mapapansin mo naman, nakahijab ako ngayon dahil nga mahigpit din yung bilin dito at na kailangan kung maaari ay magsuot tayo ng ganitong hijab bilang paggalang na rin sa ating mga kapatid na Moro. At yan na muna ang latest mula dito sa Cotabato. Balik muna sa iyo, Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe.